So ayan po ang mga kasama natin for today's video. Ayan po sila oh. Ayan po. Ayan, papunta po kami, nandito po kami sa Tubigan Ibaba. Kami daw po yung mga gulayin.
Tapos pag nagdaan ka din sa
Lang kaya sukat niya sa ilog din.
Ah, tagilid pati ito, ha?
Kuya mo Erwin ay, ha?
Masipag po kayong manguha ng gulayin, libre lang po sa linang.
Kaso lang ay masakit na ang likod.
Ayan po ang mga kasama ko oh. Oh.
Wala akong tama dyan.
Oh. Naririnig niyo po si Nanay Erma, si Nanay Erma po yun. Ah, sabihin, aba, parang wala ka sa Pereira ngayon ah. Parang nasa ibaba ka naman ngayon. Iikutin po natin ang buong Macalelon. At ating ipapakita ang kung ano ang meron sa bawat barangay. Dito po ay may malaking ilog. Ayan po oh. Baka po ay may buaya. Ingat po kayo. May buaya ba dyan, Tinini? Pating? Totoo?
Oo, asa na huli na eh.
Nahuli na?
Oo.
Ay buaya wala.
Wala pa.
Ay nasa Congress kasi yung mga yun. Ano?
Ah, kaya ka na pa
<laughs>
Ay, ko tayo labong tapol, may labong daw.
Ayun!
Sige na tayo.
Wala naman tayong itak.
Bako akong itak. Pwede kay tatay na nasa lamisa. Makuhain ko muna yun.
Dito lang kami sa unahan. Yun ang nining itak ko ang hingin mo kay tatay mo.
Ayan po ang itsura ng Tubigan Ibaba.
Kay?
Sagana po sila sa mga nyog. O, di ba? Ang ganda po ng nyogan dito. Mabababa lang.
Mga paulit-ulit yun, lagot ka niya.
Ayun oh, hindi ganun kalayugan. Oh, itong tatlo po ito oh. Oh, yan po oh.
Hi guys.
Find your size.
Oh.
Height pala, mali.
Ito, kalog dito.
Height.
Mas kalog ka dyan.
<laughs> Uy, lakad, mga ining.
Ikaw mauna.
Oh.
Hindi kita ang mga likod namin.
Ay, ay, ang gaganda. Yeah, darling. <laughs>
Sari-sari ka.
Ayan po, ang mag, ano, mag ano kayo, magpinsan.
Bagyo na ini.
Hindi po tayo pupunta sa walang masyadong sukal. Ayan po. Dito baga ako muntik malunod. Diyan, oh. Ay, hindi yata yan dyan. Yung sa may kala Nesere, Nesere, Neset, Nesilin pala.
Silin, ha?
Di ba may ilog doon sa may kabila rin nila? Doon at kami nag, ano, nag, ano kami. Ah.
Nagagalit pa naman. Saan si ate, ano?
Ayan po. Ayun, oh, nangunguha ng.
Luto.
Herman, nasa ka na?
Ayan po.
Ano ka rin ba?
Ano nakuha ni Ate Armando?
Kami po ay naghahanap po kami ng gulayin.
Ay, isang street na din ay. Eh, bakit kasi dito tayo nagdaan?
Ayun na, ano lang natin yung ating ano.
Tapos ay may ahas, ano.
Diba, yan.
Karin din takbuhan yan.
Sa libre lang yun.
Ah! Ah! Nahalata ang mga umaapak ay matataba. Ah, Naglalagatukan. Wala pa po yung sa namin kasama. Dito masarap mamiwas, oh. Ayan guys, ang ilog, oh. Ang lawak na ilog na yan, guys, oh. Ay, ay, Irma. Ayan.
Ate Irma pa po, pwede kami mamitas? Bawal din. Saan?
Saan tayo mangunguha ng ano? Diyan, diyan lang tayo, Nanay Irma, mangunguha.
Una ito, kumuha ka na yun. Ako,
Bakit bawal ang bako?
madagta daw.
Ay, samahan mo ako.
Ay, ano meron? Kung madagta.
Bawal nga. Sumunod na laang at baka masaktan pa. Hindi man yung pako ay.
Bes na, ito talaga, pako talaga yan.
Hindi yan pako, Maret. Yan ay ligaw.
Pako, ah.
Ligaw yan.
Naligaw ka, magbaligtad ka ng damit. Pako talaga ito, Jomel, na ito pa, oh.
Doon tayo sa marami. Doon tayo.
Ay, ito, oh, ate. Kaya nga, di ba pakuan?
Doon tayo, din eh.
Ay, Diyos ko. Madudulas pa ako. Mm.
Sa pinagulahan ko, eri, ano.
Maging cameraman pa.
Dini pala ako makakuha ng pako. Dini pala sa ibaba rin marami ang pako. Awan pa.
Lamok.
Ano po?
Pinabasa na may ari.
Ate na ba siya? Inalinis din talaga pala nila po. Ano?
Yan sabi.
Yan ang pako, mare. Pako. Ayun, nakakita na ako.
Uh-huh.
Yan eh. Kaya kita si Apple.
Aroy.
Tapos nadulas ako din eh. Hindi ako maalam lumangoy.
Hindi ka po marunong lumangoy?
Di.
Same po.
Ang galing ng pagkatanong.
Pare-pareho lang pa.
Here, oh.
Oo, wait lang. At na ano ko baka may ahas.
Kaya malinis eh.
Hey, ano ba naman yun? Inang yan. Ay, sorry po. Naka-video pala.
Ito.
Pwede pa ba yan?
Oo.
Ayan po. Ay, may naga, ano dun, nagapukpok.
Gagawa niyo ba?
Dahil dun sa iba.
Diyan ka dumaan.
Ay, ayoko dyan naman. Merong ano, oh.
Ah.
Meron nga ako na, ano.
Ay, Diyos ko, madadala ako. Na, ito, oh. Kunin mo yan, oh.
Nakakaunti pa oh.
Ito pa, oh. Ang tangkal naman maghanap.
Maigi pa niya sa tabing ilog, madaming bunga.
Huwag na yung medyo, ano, mas masarap yung kulubot.
Pulbukat.
Ay, ah, lutuin din yan. Lahat yan ay masarap.
Masarap ay yung talagang kulot na kulot pa. Yan, lutong kaya, kahit bandian mo lang ng tubig.
Ngayon na yun.
Yan ang gusto ko, yung inabandian laang.
Gusto ni Tico yung pako.
Ilaw.
Favorite niyan. Tuwing napunta ng bayong, ay, laging nangunguha niyan.
Tapos ay madami pong ano ay, kamatis, sibuyas.
Kimpe.
Ensalada ba?
Oo.
Masarap nga yun.
Tapos ay may itlog na pula.
Tapos may sili.
Or, oo, tapos kaya itlog laang na nilabon. Ay!
Swabe.
Sabihin mo naman ay, katalunan na ng kanin.
Di pa ay. Yung patay ay sino yan. Ang kinuha ko dito.
Buti hindi po nagagalit pag inapanguhaan ng pako, ano?
Ah, ano naman nila ito?
Ate eh.
Napasabsab nga lang to sa kalabaw.
Natabas nga nila eh. Pero dito maganda oh, sa kabila.
Mataba, ano.
Yan ang pagtawid.
Hampos tao, wari ko.
Ang first na.
Oh.
Totoo po.
Malalim dyan. Bagay ka na rin mo.
Ay, ganun pati ng bagong ulan ay mamang tubig.
Wala na si Nini. Mamaya pa nini.
Ako ang magbibideo nang hindi ako natatamaan.
Tinamaan. Bakit ka tinamaan? Paano ka tinamaan?
Ako naman.
Ipaliwanag mo dyan. <laughs>
Asan yung bata niyo? Mara, di na naman yan.
Konti pa rin. Okay di mare, mamaya na ulit. Next batch na ng ano, video.
Hindi na lang ang karne ang ipaulam mo riang.
Wala nga po pambiling karne, kaya kami nagagulay.
Parang naglayo na kuya ah. Ang galing ni, oh, ang galing ni kuya oh.
Ilan ang mura mo?
Tatlo daw.
Ah, tatlo.
Ang lalaking buwig pa naman. Yung panghinayang siguro ng mama.
Ilan?
Yan.
Nakita kaya ni Ate Irma yung panghimuso?
Ga.
Peche!
Buko.
Makiki makikibaak na rin. Makikibutas na rin.
Opo.
Oh, hindi ako marunong. Baka ako masugat.
Akin na, ako.
Hindi ako marunong yan, mare.
Alin ang buko?
Uy, matalas daw yung itak.
Yan tatlo, yan tatlong green.
Yan.
Kanya-kanya to eh. Yan.
Tsaka yung ano, buntan mo na din. Oh.
An
Uy, kunin mo dun yung...
Ayan po si ma'am. Si Ma'am Apple. Ma'am, smile ka naman dito, ma'am.
No.
Ma'am.
Secret! Ay,
Nandiyan po nakuha po ata ng ano ay panungkit.
Wow, thank you po. Ay, sis.
Ah!
Gusto mo pa ba? Ate, hawakan mo to. Ang tabang niya. Ito matabang ito?
Matabang yan?
Hmm.
Matamis na. Matamis na.
Ay, yung malaki ang pitasin mo.
Yung malaki.
Mm-hmm. Hindi kita. Parang ang bigat ng kamay ko siya.
Hindi na laging malaki.
Basta yung ano.
Asa na to?
Tadtad na tadtad na ano. Ah, kamay mo, matalas yan.
Parang hindi, oy. Parang hindi anak ni Kiratsoy.
Ayun o.
Nayan na daw, oh. Sinasili pa.
Dito ko na. Baka matalsik ka ng itak.
Nako. Puti-puti pa man din ang itak.
Talas yan ha. Ganun yung ha? Hindi yan buli.
Ano ba yan, Buli?
Sige, kunin mo yan. Baka tayo habulin na ng taga.
Pwede na yan. Alin?
Ah,
Yan.
Oh, galing.
perfect.
Ay,
Taray mong kumain. Uy, bakit yung itlog mo?
Kaya isa mo?
Oh.
Ah, ay, galaw ko naman mawala na. Ano, meron naman talaga yan, ho. Mm.
Ayoko na.
Hello sa mga taga-M E P.
Ate Nini, oh.
Pakipa.
Maps!
Ano ba?
Mips naman.
Um,
Mep. Mep.
M I P S pala.
Mep.
Sige na nga, Mary Immaculate Parochial.
Park
Ayan, mga kabeshi. Kain kayo, sarap ng buko, oh.
Yan ang magandang ano, no?
Mmm.
Ay.
Ng saging at pakupo.
Hindi makuha ka ng ano. Labong. Labong.
Ayan po si ma'am at saka si ma'am. <laughs> Wala pa rin pong sahod kaya nag- nangangarimuhan. <laughs>
Ito na lang muna.
Parang hindi ito inaulam ng mga taga-ibaba ah.
Ayan na po mga buraot.
Oo naman.
<laughs> Oh.
Ito naman po ako.
<laughs>
Uy, baka akong batuhin ni Kuya ng nyog. Sumakay na tayo sa kalabaw.
Hmm.
Pag uwi.
Ayan po.
Ay, matubugan.
Dala, may dala po kaming nyog. Ayan po, may dala po kami mga nyog. May dala po yung isang puso.
May puso po ako.
Yung isa'y wala pong dala, oh.
Ako mag-vlog sa inyo.
<laughs>
I-voice over mo na lang yan.
Tapos, ay, yung isa pong kumare namin nandun sa unahan na, oh, may dala pong um, pako.
Ay, pa yung mga tanim dito ay walang walang mga damo. Ano?
Ano sombrero mo?